Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jade Licuanan, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa matagal na panahon, marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Ang mga kwentong ito, bagamat naipapasa, ay nananatiling kwento lamang. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
2015 na makaramdam ng pananakit sa kaliwang puson si Ellen. Kagad na nagpadoktor sina Ellen at kumuha ng sample para ipabiopsy.
Pagka-biopsy po, ayun po, pagkuha namin ng result after 2 weeks, kinuha po namin yung result. Pagkakuha namin ng result, eh, sabi po nung OB-GYN, kailangan po daw na magpunta ako ng oncologist dahil oncologist na po daw ang magpapaliwanag. So, nagpunta naman po kami nung asawa ko. Pagpunta namin, ayun nga, sinabi na cancer, kailangan po daw ako mag-undergo ng chemotherapy, ganun. Sabi niya, kung hindi mo gagawin yan ngayon, baka pagbalik mo sa akin, last stage na, mahirap na tayo maghabol. Sabi ko, kailangan ko magpagamot kasi ang mga anak ko po noon ay college. Nag-aaral po sila. Tapos ang hanap buhay po namin ay magtinda lang po sa tiyangge-tiyangge, palipat-lipat po ng bayan.
Kung dati hindi pala simba at madasalin si Ellen sa kanyang pagkakasakit,
Natuto akong tumawag sa Diyos na sabi ko, Lord, kailangan pa ako ng mga anak ko. Kailangan pa akong mabuhay para makatapos sila ng pag-aaral.
sumailalim siya sa chemo at lalo siyang nalungkot nang makitang unti-unti na siyang nakakalbo.
Iyak ako ng iyak kasi syempre pag gano'n ko sa buhok ko, natatanggal siya, nalalagas siyang kusa. Pagka nga naliligo ako nun, gaganon-ganon ko lang, kumbaga in denial pa ako na hindi ako makakalbo, ganon. Pero wala, talaga nakalbo po ako.
Sa isang di inaasahang pagkakataon, dinala sa bayan ng Pilapila, Binangonan, Rizal ang imahen ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Sa tulong ng mga ihos, tinulungan siya makalapit at makahalik sa paa ng mahal na Poong Jesus Nazareno.
Nung pong paghalik ko, sobrang naiyak na po ako kasi Naramdaman ko po yung, bagamat ako po ay nahihirapan, naramdaman ko yung pag-alalay niya sa akin na parang naging malakas ako. Ganon, naging malakas ako na parang yung sinabi ko sa kanya na ang gusto ko lang po makatapos ng pag-aaral yung mga anak ko. Parang sinabi niya sa akin, sige, andyan ako sa likod mo, gagabayan kita. Kaya naging malakas ako noon.
Mula sa simpleng encounter na ito, naging deboto sina Ellen ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Hindi na sila bumitiw hanggang sa malinawan ang sagot sa kanyang pagkakasakit.
Doon po nasagot yung katanungan ko na bakit nangyari sa akin to? Kasi kung hindi nangyari sa akin, wala ako sa inyo. Lumalapit sa inyo, nagsisimba, gano'n. Tsaka para pong lumawak po yung unawa ko noon kahit sa kapwa-tao na dati noon wala akong pakialam. Ngayon nagkaroon po ako ng pakialam sa kapwa-tao. Kaya po yun, simula po noon, naging deboto na ako ng Nazareno. Yung pong pagkakasakit kong yun, eh dahilan para mapalapit ako sa kanya na mas lalo ko pa siyang makilala at mabago ko po yung sarili ko. Kasi ang pagkakaalam ko po sa sarili ko, wala naman po akong ginagawang masama, naghahanap buhay lang naman ako na maayos para sa anak ko. Pero hindi pala yun eh. Kumbaga, pinaunawa niya sa akin yung pagiging mabuting tao. Naramdaman ko po yung pagmamahal niya, pagmamahal ng Poong Jesus Nazareno. Doon po pala sa pagsubok, pag pinagdadaanan po pala yun, hindi po kayo pinasasakitan, kundi ayun po yung pagmamahal. Pagmamahal ng Poong Jesus Nazareno na yung po daw, yung pagsubok na yon, naramdaman ko na isa po palang blessing. Naging blessing sa akin kasi natuto akong makipagkapwa-tao na dati pag kami namamalimos, iniisip ko pa, sabihin ko, kaya mo naman eh. Bakit hindi ka maghanap buhay? Ganon. Pero ngayon, parang pagka may namamalimos na ngayon, kumbaga parang naaawa na ako na nabibigyan ko na. Dati wala akong nararamdaman.
Nalagpasan ni Ellen ang ovarian cancer, pero ngayong 2025, isang bukol ang nakita sa kanyang kaliwang dibdib. Pero mas matapang na si Ellen at dahil nakatapos na ang kanyang mga anak, ang dasal niya.
Ang hiling ko na lang sa kanya, kung kukunin man ako, sa kanya ako mapunta, sa piling niya. Andun po ako nakapila po sa ultrasound. Nagdadasal po ako noon hanggang sa nung pagpasok ko na, pinahiga na ako ng doktor, tiningnan na, gano'n. Dito sa right po, wala pong problema. Sabi niya, okay yung right mo. Dito naman sa left, sabi niya gano'n. Ang alam ko po kasi sa left, gano'n. Eh di, inaano ko lang po na matapos niya pong palibutan, gano'n. Maya-maya po nagtanong ako sa kanya na, Doc, may bukol pa po ba? Sabi niya, wala. Sabi niya gano'n, wala.
Sabi ko, salamat po. <laughs> Sabi ko gano'n, Lord, salamat po. Sabi ko sa kanya. Ayun, nagpunta po ako dun sa OB-GYN, pinakita ko po yung result. Sabi niya, okay na. Wala nang bukol.
Sa harap ng pagkakasakit ni Ellen, iisang ibinunga nito ang maramdaman ang presensya ng mahal na Poong Jesus Nazareno na siya ring nagpatibay sa kanyang pananampalataya.
Dumadaan po sa mga ganong pagsubok, pagkakasakit. Magtiwala lang po. Magtiwala lang po sa Poong Jesus Nazareno dahil hindi naman po yan ibibigay sa inyo, hindi ibibigay sa atin yan kung hindi natin kakayanin. Siguro lang po, kailangan lang natin dumaan sa proseso. Kailangan lang natin maintindihan yung mga bagay-bagay na dapat po nating maintindihan at para makapagbago sa ating buhay.
At hindi rito nagtatapos ang kwento ni Ellen. Kung dati nagtitiis siyang 5 oras sa bus mula Binangonan papuntang Quiapo, sa kanyang paggaling may pabonus pang kotse ang mahal na Poong Jesus Nazareno kay Ellen.
Humiling po ako sa kanya na sabi ko, basta hindi po maganda, basta bago lang po na hindi po sakit sa ulo na masisiraan habang nasa daan, ganun. First Friday, isinimba na po namin dito, dinala na po namin. Punta po kami, kaya nung andun pa lang po ako sa pintuan ng simbahan, talagang umiiyak na po ako, talagang sobrang tuwang-tuwa po ako kasi sabi ko, Lord, hindi naman po ito ang hiniling ko po sa inyo bago, pero hindi po yung ganito kasing ganda. Sabi ko gano'n, hindi po, pero salamat po, salamat, salamat.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayo mag-email sa himalangnazareno@gmail.com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.